Hapon, guys. Ayan, guys, sobrang lakas ng ulan, guys, oh. Nagpandong ako, guys, baka mabasa ako, guys. Sobrang lakas, guys, oh. Oh. Tumatalsik, guys. Ano? Lakas ng guys. Sobrang lakas, guys, oh. Ayan, guys. Ang lakas. Lakas ng ulan, guys. Ayan, guys, oh. Ang lakas. Oh. Ang lakas, guys. Kaya pandong-pandong tayo, guys. Mahirap magkasakit, guys, ngayong araw, guys. Ayan. Ang lakas ng ulan, guys, oh. May bagyo kasi, guys, eh. Ayan, oh. Kaya di tayo makapaggagala-gala. Siyempre, may ano tayo, guys, eh. Sa ano, guys. Ayan nga. Ang lakas ng ulan, guys, eh. Ayan, oh. Ang lakas, eh. Kaya maraming salamat po sa inyo po.